So yun guys, welcome sa aking vlog. So ayan, so <clears throat> tapalan natin yung butas na yan. Dating ilaw, cube light. So papalitan na siya ng mas maliit. So ganito yung design niya. Square. So dahil sa malaki pa yung dating butas na yan, so nagawa ko ng ganito. Ito itatapal natin, hindi niyang square na butas. Yan na rin yung size ng ilaw na ipapalit natin. So, naglagay na ako ng maliit na ano, kahoy para mapag-screwhan ito. Kapag screwhan niya. Ayan. Yes, sakto lang. Okay, saka natin lalagay yung ilaw. Ito lang yung katigas. Matigas screwhan. Kunin na natin ng self-tapping. Yan. So, screw na ito dito sa kahoy. So, patungan tayo ng konduritso siya. Ayan. Yan. So ito, mamasilyahan na lang yan. Paikot. So pipinturahan pa naman to. Kaya walang problema yan. Ito yung wire. Lilipat ko lang dito yung wire. Pwede na natin lagyan ng temporary ilaw. Ayan. Lagyan silya rito para tumibay pa siya. Kahit kaunti. So bahala na si pintor. Siya na magpipinising niyan. So ito guys yung ilalagay natin ano, ilaw. Yan. So ito guys yung ano niya, pinaka-housing. Yan. So skip na siya ng konti.
Screwan pa natin, bawasan pa natin ng kaunti. Masyadong sikip. Sikip ng kaunti.
Pero may lateral pa muna ko lang.
Laki pa tayo ng butas.
Ay, magpapaligay ka lang ng lateral ng compressor. Tapos ipusin mo, ano, lateral.
Ayan. Diba? Sakto. Ano siya?
Hindi mo yung nabibilan mo nito sa
Yan. O, diba? So, kahit isang screw na lang eh. Kasi mamasilyahan pa to, kakapit na. Tibay na yung kapit nun.
Wala.
Hindi na natin lagyan ng ano to.
Wala.
Ilaw.
Yung sa, ano, yung binutas.
Ito.
Hindi nakashoot sa ano, sa PVC.
Kabit muna tayo yung ilaw. Eh. So, live to. Direkta yung switch. Hindi ko na kinat. Ano lang to, temporary switch.
Kape, kape. Walang kape?
Yan ang transformer niya.
Wala na akong pambili eh.
Aba abay, sinisipag pa akong bumili.
Walang pambili.
Magpapabili.
Ito.
Pero kape muna ako ah.
Matibay yan, ah. Boss na.
Boss Pino. <laughs> Kape lang yan ha.
Boss ka na, Pino, ah.
Yun, dalawa.
Sana all, boss.
Wala ako ng problema kahit makita ko ng
Manlilibre na ako, boss. Dalawang
dalawang pig.
Ha?
Complete na. Full na ako eh.
Ito na, bibili ka lang. Sabi mo, ibig mo ng boss Pino.
35.
Ha?
35.
Mamaya, maya konti.
35 pa lang eh. Mamaya konti. 35 pa lang. Nangangalahati pa lang. Mamaya konti, iba pa eh. Ah, mamaya, high blood pa kay Nonong kasi bumaha doon sa taas eh.
<laughs>
Sabi sa bahay na yung Nonong.
Pag ulan, baha rin ang loob.
Naku, hinaharap pa eh.
So may konting spark siya. Kahit transpakit.
Wala na. Wala ka, teka, teka, baka sila. Kami magpapabili pa.
Nag-spark siya.
May tayo dyan, mga baso, mga wala. May tayo dyan.
Yan lang yan kasi may mga malamig na na tubig eh.
Nagkawandoro ang mga baso.
Hindi na yun, ayun na yung ano, malinaw.
Yan.
Oo.
Yung kanina.
So, kabitan natin yung ilaw. Direkta na to. Ilaw agad siya. Diba? Okay. Very good. Okay na siya.
Si pintor ng bahala dyan. Mamasilyahan na lang niya yan. Liha. Tapos first coating, second hanggang third. O, finish na yan. Okay na.